Bakit ako susuko? Eh, ikaw may atraso sa akin. Pati pangalan ko, dinawit mo pa.
Wala kang utang na loob! Para kay isang langaw nakadapo sa ibabaw ng elepante! Akala mo mas mataas ka pa sa akin eh! Kung hindi kita pinisan, hanggang ngayon, busabos ka pa rin! Paano nangyari yon?
Sweet, sweet, ang puso mo. Ano ka ba? Relax ka lang.
Hanggang ngayon, hindi pa niyo mahuli ang... Gusto ba niyong idetalya ko pa sa inyo kung anong dapat niyong gawin? Ha? Abay, sayang ang binabayad ko sa inyo! Sangkatuta kayong walang silbi!
Sweet, sweet.
Ang lalaki niyong mga... Isang pipitsugin lang, hindi pa niyo mayari. Ito ang isuksok niyo sa kokote niyo. Kailangan malaman ko kung saan nagtatago ang hudas na yan. Kailangan pagbayaran niya sa akin ang kahiyang idinulot niya sa pangalan ko. Sheila! Bigyan mo ako ng kape.
With cream?
Black. With sugar.
Yes, sir.
Boss, kaya kayo ninenervyos eh. Kape kayo na kape.
Reset.
Sweet, sweet. Wait a minute, ha?
Bakit?
Natutweet ako eh. Wait a minute, ha?
Bibilisan mo, ha?
Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, sweet.
Tweet, tweet, ah.
Selos ka, no?
Selos? Magsama kayo ng sweet, sweet mo!
Teresa naman. Sandali. Teresa! Teresa, ano ba?
Pwede ba pabayaan mo na ako?
Ano ka ba? Hindi na laro to eh. Iba na to eh.
Huling-huli ka naman eh. Nagsisinungaling ka pa.
Pwede ko ba yung magawa sa'yo?
Mario! Sumuko ka na, napapaligiran ka na namin! Andyan lang ang mga bata ko, nakadapa! Sa paligid!
Bakit ako susuko eh ikaw may atraso sa akin? Pati pangalan ko, dinawit mo pa.
Wala kang utang na loob! Para kay isang langaw nakadapo sa ibabaw ng elepante! Akala mo mas mataas ka pa sa akin eh! Kung hindi kita binisan, hanggang ngayon busabos ka pa rin!
Mayor, ikaw ang walang utang na loob. Kung hindi kita tinulungan sa bangko, sana pinagpepiestahan ka na ng mga uod ngayon.
Ang masamang, ang wise na damo, mahaba ang buhay. Sumuko ka na. Please, umamin ka na kasi.
Bakit ako aamin eh? Wala naman ako aaminin.
Eh ano ba naman yung sabihin mo, priname up mo ako? At ano naman kung makulong ka ng ilang taon? Eh ako bahala sa'yo. Akong bahala sa nanay mo.
Ano ang ibig mo sabihin?
Balantik!
Inay!
Mario! Anak!
Ay sila! Doon! Dito! Saan kayo pupunta? Walang kikilos! Taas na kamay!
Teka lang, sandali. Susuko kami, susuko kami, sandali.
Doon! Bilis!
Oo, susuko lang ako, susuko lang ako.
Diretso! Diretso!
Sandali ako.
Bilisan mo! Tigil! Kababalin! Kanin!
Oo, ito na, ito na, ito na.
Bilis! Tigil! Kilos!
Bakit? Ano ang problema?
Sorry ho, Mayor. Kayo may problema.